So yun mga guys, eh. Tinatry ko lang yung aking ano, yung aking nabiling GoPro. So yun to, mag, mag ano tayo dito, magba-vlog-vlog. So yun nangyari sa akin mga pintuan, ayan o. Nagiba na. Giniba ni Kik, ng aso namin. Yan. So yung aking anak, nandito. Yan, nakahubad pa. Yan. Ay, medyo madilim. Kailangan schedule tayo mga kwarto-kwartuhan. Yan. Doon sa ano, may natutulog, hindi na natin sila istorbohin. Yan o. Oh. Yan. Kaya, try lang ako ng aking nabiling GoPro. GoPro thirteen. Hero thirteen.
Wow!
GoPro Black. Ito yung panrapas natin sa ano. Ay, bakit tuminto na?
Pa?
Ay, kahit na namamatay pala ito, tuloy-tuloy pa rin ang video. Yung L C D. Yan. Tinry ko lang kung anong ano performance nitong aking Hero Black.
Wow!
So ngayon, itatry natin ilublob sa sa drum. Nak, pwede ba to?
Sabihan pa.
Sige nga, eh, ano mo nga? Ilublob natin to sa, sa drum. Kasi waterproof to eh.
Tatago na lang muna.
Oh? Sa drum na.
Eh, hindi kita sa drum.
Ha?
Madilim sa loob.
Okay lang. At least, ano? Oh.
Dito may tago naman.
Sige nga. Dito, oh. Nako. Ito na, wag na dito. Yung transparent. Itatry natin ito mga NONOY'S T V. Yan, ayun oh. Lagyan mo ng tubig. Punuin mo.
Nakalak ba yun maigi pa?
Mm-mm. Yan. Punuin mo. Yan. Punuin natin. Ay. Iloblob na natin mga NONOY'S T V ha. Yan. Yan. Naka.
Kita pa.
Bakit gumano ang tubig?
Wala yan pa dito yan.
Yan. So niloblob ko na. Bumubula dito, ibig sabihin.
Hindi ah. Hindi bumubula yan pa. Patingin nga pa. Ah, dito lang sa ano yan.
Baka pinasok ang battery.
Hindi mapapasukan.
Oh.
Wala yan pa, hindi yan mapapasukan.
So yun, tinry na namin mga NONOY'S T V. Nice ba? Dito na ko.
Hindi nga yan mapapasukan. Pag na, napasukan yan, edi hindi yan naging waterproof.
Oh. Nakalublob na siya. Nilublob ko na siya sa tubig. Yan. Yan o. Maano pa. May mga ano-ano pa. Yan. Yan, mga NONOY'S T V. So, try natin. Yan. Kaya sa baguhan sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share para updated kayo sa akin pag, pag ano, pag fishing vlog. So, sa mga supporters ko, patuloy niyo akong suportahan, gabayan niyo ako lagi. Yan. Maraming salamat. God bless all.